3 taong gulang noon si Napy nang mapansin ng mga magulang niya ang kakaibang itsura ng kanyang mga mata. Nang ipasuri sa mahigit 5 doktor, napag-alaman nilang ito pala'y eye cancer. Upang di na kumalat pa ang cancer, agad nagdesisyon ang mga doktor na alisin ang kaliwang mata ni Napy na naging dahilan ng pagkabulag niya.
Ang mata po niya yung parang mata po ng pusa pag madilim. So, tas pag tinitignan ko po siya nakaganyan, tas nakaangat po siya sa akin, nakatingin po siya sa akin, para po may butas. So kami po, dinala po namin siya sa Cardinal Santos. Doon po na-confirm na nung in-ultrasound po siya, sinabi po sa kanya na yun nga daw po, may cancer siya sa mata.
Makalipas ang ilang gamutan, may napuna si Napy sa kanang mata naman niya. Nang ipasuri uli, natuklasan ng mga doktor na kumalat na rin pala ang cancer sa kanyang kanang mata. Sa pagkakataong ito, naharap ang pamilya sa isang malaking desisyon.
Kahit ano pong procedure, medyo kumakalat. Nung sinabi po sa amin yun, kasi may nakita po ako mga puti na eh, yung natural pa po yung mata niya dito sa right. May nakikita ko po akong puti na at sinabi po niya nun, sabi niya, "Mama, ano, may clouds," sabi niya. Tapos nung sinabi namin sa doktor na may ganun na, sabi sa amin, kumakalat daw po yun. Tapos sabi niya, para daw po maiwasan na hindi na kumalat sa brain. Siyempre, mas mahirap po yung sinabi niya sa amin na tatanggalin na lang. So, magiging bulag, sinabi. Tapos sabi ko po nun, baka pwede pang masagip kahit konti.
Bilang deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno, ipinagdasal ni Melanie ang mahirap na desisyong ito sa Panginoon. Tila ba pagpapahiwatig ng sagot na wala ang isang mata ng imahe ng Nazareno sa kanilang bahay.
Nagdasal ako sa Nazareno. Sabi ko, "Pa, bigyan niyo ng kahit konting, kahit magpapasko lang nun." Naalala ko. Sabi ko, kahit ano lang, konting panahon lang na makakita to. Tapos wag pong kumalat, tatanggapin ko na po kahit di siya makakita. Tapos yung nag-cryotherapy po kami, sinabi po ng doktor sa akin yun talaga, hindi ko po makakalimutan yun. Sa loob daw po ng panahon na naggagamot siya ng ganito mga bata, doon lang po nagmilagro na Hindi po kumalat yung cancer. Pero hindi naman niya po sinabi na makakakita talaga si Napy.
Nabulag man ng tuluyan si Napy, naligtas naman siya sa pagkalat ng kanser. At nawala man ang kanyang paningin, naging magaling na estudyante si Napy at natutong tumugtog ng iba't ibang musical instruments. Dahil dito, mas lalo ding lumiwanag ang pananaw niya sa buhay.
Siguro po, masasabi ko pong pinakamalaking himala, yung nabuhay po yung anak ko ngayon na cancer survivor na siya. Tapos, talagang matalino, hindi po siya nahuhuli sa eskwelahan. Lagi po siya nasa top. Kahit magtanong po kayo sa mga teacher doon na pinag-aralan niya. Tapos, ang dami pa po niyang talent. Marunong po siya mag-gitara, mag-piano, tapos mag-flute.
For me po is just your heart speaks to something, and music is ano po, ayun po talaga yung pinaka nagka-capture ng attention ko. For me po is keep believing, have faith and devotion. As long as you believe, miracle may happen. Ang ano lang niyan is yung paniniwala mo and yung pagsamba mo is like one of your greatest weapon para makaget through to anything, to any storm, through any challenges. Ayan yung gagabay sa'yo. And hindi mo man makita yung result for now, but someday you will.
Ang payo nila sa mga dumadalangin sa Poong Jesus Nazareno, magtiyaga at lalo pang palakihin ang pananampalataya.
Huwag po sila mawawalan ng pag-asa. Kasi po, hindi naman po lahat ng pinagdadasal natin ay ibinibigay. Kasi alam ng mahal na Nazareno kung ano yung kailangan natin. Kapag humiling po tayo sa Kanya, ito lang yung hiniling natin sa Kanya, pero ang bibigay niya sobrang laki. Na parang hindi mo na matatawaran yung pasasalamat mo sa Kanya. Kasi po, hanggang ngayon, kahit po simula na natapos yung kay Napy, hanggang ngayon po tuloy-tuloy po yung mga blessing na binibigay po sa amin.
Dumaan sa krus ng landas si Napy, piliin ang kanyang mga mata at kanyang kalusugan. At ipinagkatiwala niya ang lahat sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. At sabi ni Jesus Nazareno, "Ako ang ilaw ng mundo." At itong himala na nangyari kay Napy. Siguro nga ang liwanag ng kanyang mata ay nawala. Ngunit hindi nawala ang liwanag sa kanyang buhay, ang kanyang pananaw at pag-asa, at higit sa lahat, pagtitiwala sa Diyos. Sapagkat yun ang tunay na himala. Mangyari ang kalooban ng Diyos at hindi tayo mawala ng pag-asa at lakas sa buhay.
Sa mga katulad ni Napy na dumadaan sa mga desisyon sa buhay, ipinagkatiwala nila higit sa lahat sa Diyos ang lahat. At ito ang nawa mangyari sa ating lahat ng mga deboto, sapagkat higit sa lahat, ang pananaw sa buhay ang mahalaga. Ang plano ng Diyos ang importante, sapagkat ito ang pinakamainam sa atin. Sapagkat sabi nga ni Jesus Nazareno, "Ako ang ilaw ng mundo." Maliwanagan nawa tayong lahat ng kanyang awa at biyaya.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himalangnazareno@gmail.com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.